Parang madyadyaryo ka dito ah. Kung magkano lang kaya niyong ibigay. Yan ang kanyang munting negosyo, guys. Suportahan natin. Ayan. Pakita mo nga. Pakita mo nga. Ayan. O, di ba? Ito yung pinupuntahan kapag pumupunta kayo dito sa Paris. Kailangan nyo pumunta dito. Daanan tong tinatawag na Sacré-Cœur. Ayan. Yung simbahan yan, guys.
At dumadagsa na nga ang mga turista. Di pa gaano malamig kaya napakasarap mamasyal ngayon. Nakikita nyo ba tong babaeng may hawak na lumang kamera? Pupuntahan natin yan. Tara!
Ayan o. Walang price yan. Donation lang yan. Yan. <laughs> Ito yung mga kasama ko. Pa-picture daw kami. Ito, pa-picture kami tatlo. Parang lumang ano, papel. <laughs> Parang madyadyaryo ka dito ah.
So, nag-print siya ng tatlong post.
Ang bayad dyan, tatlo. Ayan. At meron pang isa. Di ba parang lumang tao lang kami dito? Thank you!
May tatlong shot ka na, tapos bibigyan ka pa niya ng extra. Di ba ang bait ni ate?
Ah, okay. Oh, magsisimba kami dito kasi 4 years na nang kasama ko. Si Master. Ito si Master Alice. <laughs> And dahil mahaba yung lakarin sa taas, merong ano dito, cable
Est-ce que vous habitez à Paris?
Ouais, j'habite à Paris.
Ouais, dans quel quartier?
car.
J'habite dans le 15e.
Okay.
Ok, pourquoi est-ce que vous habitez à Paris mais pas dans une autre ville?
Ang tawag dito? Funicular.
J'habite à Paris parce qu'il y a une densité culturelle et que
Oh, basta't may ano, ayan, funicular. Basta't may Navigo ka, pwede kang umakyat dito. Pag walang Navigo, magtitiket ka. O, yung mga gusto pumunta dito at mamasyal, ayan, mabibili mo na tong mga sombrero. Pang winter na dito. Ay, mga turista, nagdadagsaan na. May show. Lagi may show mga ganito eh.
c'est sympa, c'est cool, quoi.
Saturday ngayon, so ang daming tao. Beware din sa mga pickpocket, guys.
Très parisien de rigoler comme ça pour rien. Et on dit aussi hmm, ah.
Yun lang ang kaya kong sabihin sa inyo. Ayan, sasakay tayo dito para makapagsimba tayo. Ayan, pantututot ako. Pakita ko sa inyo kung saan nag-shooting itong John Wick. Dito yan, dito yan. Ayan, ayan, dito yung ano, dito sila nag-shooting, ayan. Oo, kung pupunta kayo dito, kailangan, ito yung isa sa pupuntahan nyo, guys. Kung mga magvi-visit dito sa Paris, ito yung pupuntahan nyo. Dito sila nag-shooting. Para lang makita nyo, napakahabang stairs niyan. <clears throat> Yan. Pataas kami. Ayan, ito may mga padlock-padlock dito. Pwede kayong magpadlock dito, guys. Kita nyo yan? I-padlock nyo na yung pagmamahalan nyo para hindi na makawala. Ito yung sa taas. Hindi na kami naglakad doon sa mahabang ano, hagdan.
Makapal na ang suot ng mga tao. Kasi winter na. Ah, lamig na. Daming turista, syempre maraming pickpockets. Ito yung tuturo ko kayo. Ito yung makikita nyo dyan. Pakita ko sa inyo. Ay, nakita nyo naglalakad ng mga yan. Nakapila yan. Papasok. Ayan, pila yan, papasok. Ayan o, nasaktuhan natin. May misa. Ayan. Di laging may ganito. Tingnan nyo yung mga bata. <laughs> Ang cute! Ito yung makikita nyo sa loob. Sindi tayong kandila, guys. So, ayan at lumabas na kami. Ito ang kagandahan dito. Yung labas niya, makikita mo lahat. Yung buong Paris. Yung lamig at buong Paris. Ayan. Oh, yung mga bibisit dito, kung yung mga gustong pumunta na, ito yung makikita niya, guys. At yun lang.
Follow for more tours.